Hello guys, so magandang hapon. Welcome back to my YouTube channel, guys. So masyado tayo naging busy at ngayon lang tayo nakapag-video para i-upload sa aking YouTube channel. So guys, so tayo sa Sesokak sa bayan ng Kayo. Ating tignan ang karagatan. So, ganda ang panahon. Sikat ng araw. So, maraming namamasyal dito. Ito yung bayan ng Kayo, eh, ito po yung pangalan ng Sesokak, eh, dinarayo po ito ng mga turista. Po, napakaganda. Tayo, relax time tayo rito sa dagat. Pahangin. Nakaka-relax ang isip pag ikaw ay nasa karagatan. So, medyo maayos na yung harap ng dagat. Mga bato. Malakas pa ang alon. Mga tao. Mamasyal. Mga turista. Mga taga-Solbo yan. Ganda pa ang sikat ng araw.
Ito yung dinarayo. Mga lodi, ito po yung dinadayo ng mga turista. Mga masyal. Ito ang lugar. Ganda. May mga upuan dito. Gusto umupo. Upo ka lang. Yan. Upo ka, nakaharap ka sa dagat. Ganda, nare-relax ang isip. Nakakalibang dito. Pagka nasa karagatan ka, medyo relax ang ating isip. Dito ako natambay. Everyday, dito ako sa umaga. Tapos babalik ako ng hapon. Yan. Ano lang po ito matatagpuan dito sa Jeju Island, South Korea. Bihira ang Pilipino rito. Ako lang ang naliligaw dito Pilipino. Yan, matunog na. Ano? May mga island dito na mamasyal. Sa gabi, maraming tao rin dito. Tatayo sila ng mga tent, mga maliliit na tent. Marami yan sa gabi. <clears throat> Ano yung dagat? Nagbublo-blo. Yan, paganda.
So, doon naman sa kabilang area. Ayan. Ayun. Huminto na rin ang ulan. Kanina umulan. Ayan, medyo gumanda na naman ang panahon. Guys, sana ay suportahan niyo yung aking video. Sana po ay huwag niyo kalimutan mag-like, mag-subscribe sa aking YouTube channel, guys. So, at huwag niyo na rin po kalimutan alantangin ang aking bell button para lagi po kayo updated sa aking susunod na videos. So guys, maraming maraming salamat sa lahat. Ako'y nagpapaalam na sa inyo. So, thank you for watching, guys. Bye-bye.